Sa Payatas, Quezon City, nakilala ko si Jamil. Iba ang anyo ng kanyang mga paa, baluktot at liko na tila ba alimango, clubfoot kung tawagin daw ang kanyang kondisyon. Alas 7 ng gabi na abutan ko siya sa labas na inaayos ang mga iniipon na papel na kanya daw ibebenta sa junk shop.
Papel. Notebook. 4 na piso yung isang kilo. Pagka ano, katulad niya ito magtutuloy nakuha ko. Kasi hindi ko kopya na eh. Baka mahuli ako.
Matapos masalansan ang mga nakuhang papel, umuwi si Jamil sa kanilang tahanan. Pagdating namin, isang lamay ang bumungad. Ito pala ang kanyang ina na pumanaw dahil sa komplikasyon. Dito rin ay nakilala ko ang kanyang kapatid na si John Kay. Tulad niya ay hindi rin normal ang mga paa nito. Kaya naman hirap silang pumasok sa trabaho dahil sa mga diskriminasyon na natatanggap.
Kunyari, ako, yung may nagpapagawa ng bahay, tas dadayo kami, biglang kami pala yung mga gagawa. Kahit marunong kami, sasabihin, wala, yung iba na lang muna.
Lumalamang talaga yung ano nila, yung parang diskriminasyon dahil sa kalagayan mo.
Ako, bawal akong mahiya eh, kasi mahirap lang ako.
Ang kanilang ina ay tumayong single mother sa loob ng higit 3 dekada, pero pumanaw na nitong Oktubre.
Nasugod siya sa ospital, na ano yung dede niya na wala na yung isa, nasugat na talaga.
Parang naawa ako sa kinahinat ng nanay ko sa ganong sakit niya. Tapos, yung sitwasyon pa ng trabaho namin, ganun mahirap.
Ang kanilang ina ang tagapagtanggol sana ng magkapatid mula sa mga diskriminasyon ng mundo. Pero paano na kung wala nang magtatanggol sa kanila?
Marami mag-iibang ano agad, tingin na sa amin kasi wala na yung nanay. Kasi kung nandyan mama ko, pag kahit asarin mo ako, ano mo ako, parang okay lang sa akin na ako kasi uwi ako. Nandiyan naman mama ko, andiyan magko-comfort siya. Ang sakit dito. Ba't no? Ma, hindi ko talaga kaya.
Salamat sa pag-alaga niya sa akin, sa aming magkapatid. Kasi kung hindi dahil sa kanya, hindi naman ako magiging Jamil.
Ang naririnig mo to, mahal na mahal kita. Di ako nagsisisi na naging ganito ko, na ikaw ang naging nanay ko. Hindi niya man maibigay ng pera, maano, yung pagmamahal, yun alam niyo, nandyan siya.
Sa kabila ng kapansanan ay hindi daw maghihiwalay ang magkapatid.
Ang iniisip ko na lang, sir, tuloy yung buhay tapos mag-iipon.
Hanggat kaya namin na panindigan yung sinasabi namin, hindi kami maghihiwalay kasi dahil sa kalagayan namin. Hindi man natin masasabi yung sitwasyon eh. May mga panahon na saka may mga desisyon kami na talagang hindi kami magtutugma. Pero magkapatid pa rin kami kahit ano mangyari.
Sa ngayon ay nagpaabot ng bigas at tulong pinansyal ang Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie para sa magkapatid.
Tatay Rannie, maraming maraming salamat po sa tulong na binigay niyo sa amin na
Tay, maraming salamat dito, Tay, sa binigay mo dahil unang-una, ito talaga yung kailangan namin sa bawat araw.
Hangad lamang ng magkapatid na mamuhay ng normal, matanggap at tumagal sa kanilang trabaho ng walang diskriminasyon. Gaya ng iba, dumidiskarte din sila upang mabuhay. Naway isang araw, mawala na ang anumang takot at diskriminasyon na kanilang nararanasan.